Sige na, halika na. Tara, pasok ka na.
Hindi na, hindi na. Magbabantay pa ako sa babae. Tsaka baka mabinat ka lang. Basta kainin mo yan, tas pagaling ka.
Ma'am, sige na naman oh. Okay naman yung credentials ko eh.
Balik ka na lang next time. Baka meron pa.
Huwag ka nga makulit! Don't call us! We'll call you!
Sige. Thank you ah.
Okay, thank you.
Kay Eric ang punta mo, miss?
Yes, bakit?
Wala lang. Kasi umalis na siya eh.
Really?
Kanina pa nga.
Okay, I'll just go back na lang.
Ay, hindi, sandali lang, sandali.
Excuse me, don't touch me. Guard ka lang dito.
Hindi, akin na to. Ako na
Hindi, no. Ako na lang.
Hindi nga kasi baka mabigat yung flowers eh, hindi makarating. Ako na magdadala. Akin na.
Hindi, ako na lang. Baka hindi pa makarating eh.
Makakarating yan. Yun na.
O, basta, just make sure na makakarating sa kanya to, ah.
Oo na. Kulit eh. Kulit ng babaeng yun ah. Ay, okay na. Okay na? <laughs> Yan, ang ganda ko na. Ay! <laughs> Ay!
Oh, Reset. Thank you, thank you.
Para sa'yo.
Nako, nag-abala ka pa. Halika, pasok ka muna.
Hindi na. Dinala ko lang talaga yan para sa'yo kasi ano, alam ko may sakit ka.
Sige na, halika na. Tara, pasok ka na.
Hindi na, hindi na. Magbabantay pa ako sa babae tsaka baka mabinat ka lang. Basta kainin mo yan, tas pagaling ka.
Sigurado ka?
Binili ko yan para sa'yo.
Okay, okay.
Sige, alis na ako.
Okay.
Alis na ako.
Thank you. Ito na lahat ng documents para sa fleet order na Head Start.
Okay, sige. Pakiiwan mo na lang dyan. Ako na magpa-process.
Okay, thank you. Basta pag may problema, tawag mo lang, ha?
Sige. Okay, no problem.
Okay.
Bye! <laughs> Yes, hello. Uy, sweetie! Uy, alam mo, ang gwapo-gwapo ng isa namin ditong kasama. Grabe. Nawawala ako sa sarili ko. Ewan ko ba? Alam mo, crush na crush ko siya talaga. Sayang, hindi mo siya nakikita. Ang gwapo! <laughs> Hindi ah. Walang gusto sa akin yun.
Pare, nakabawi na tayo. Oh? Una pa lang yan.
Hindi, no. Basta gusto ko lang siya. Oo nga eh. Naku, kinikilig ako. <laughs>
Ate, paano mo ba napaibig si Eric sa'yo?
Ano pa, paano?
Wala. Curious lang naman ako. Eh, di ba dati deadma lang naman siya sa'yo?
Eh, ganun talaga siguro yon. Pagka halimbawa, nagbigay ka ng totoong pagmamahal sa isang tao, totoong pagmamahal din bibigay niya sa'yo. Ganun.
Ganun pala yun.
Mm-hmm. Shooting star! Ayun! Ayun! Shooting star!
Ano nangyari sa inyong dalawa?
Humiling kayo! Dali! Dali! Anong wish mo?
Wala!
Wala. Anong wish mo?
Eh, ayoko na pagsabi. Baka hindi na mangyari.
Ay, hindi. Anong bata? O ay sabihin yung wish.
Bakit?
Hindi matutuloy yan.
Bahala ka.
Hindi matutupad yan.
Bahala ka.
Pagdadasal ko, hindi matutupad yan.
Wag.
Morning, sir.
Upo ka. Sa'yo ang Head Start account.
Yes, sir.
At alam mo nga, isa yan sa pinakamalaki nating account, di ba?
Bakit ho?
Galit na galit na tumawag ang head ng purchasing department. Mali-mali ang placement mo na order nila. Mali-mali ang costing. Mali ang documentation. Palpak ang first batch ng delivery.
Paano naman nangyari yun eh? Inayos ko naman yun.
Paano nangyari yon? Kasi sloppy ka sa trabaho mo.
Boss, hindi. Maayos ho ang trabaho ko. Baka naman nagkamali lang dun sa accounting. Hayaan nyo, isi-check ko, pero ina-assure ko sa inyo na hindi na ito mangyayari ulit.
I know. I've made sure na hindi na mauulit yon. Sa dami na naghahanap ng trabaho ngayon, sa posisyon mo, hindi lang 10 ang mag-a-apply. I'll expect your resignation first thing tomorrow.
Ano? Boss, hindi nyo man lang ba ako iimbestigahan?
What for?
Dahil baka hindi ako may gawa nun. Dahil baka sinabotahe lang ako. Malay nyo ba iba nagkamali na kinukonclude nyo lang na ako nagkamali?
I'm sorry.
Sir, hindi nyo ba iniisip yon? Hindi nyo ba kinukonsider yon?
Yari si Eric.
Alam ko ikaw may kagagawa nito eh.
Patunayan mo.
What happened to your car ba?
Company car yun, sinuli ko lang.
Ah, talaga?
Pwede ba tayo mag-usap?
Yeah, sure. Basta pagkatapos ng yoga class ko, okay?
Hindi. Ngayon na. Importante itong sasabihin ko sa'yo.
Don't yell at me.
Eh paano naman kasi? Hindi ka naniniwala sa akin eh, hindi mo man lang ako pinapakinggan. Inuuna mo pa yung pagpapamakeup mo tsaka yung pagpapaganda mo sa parlor. Eto na nga ako, nawala na akong trabaho, yoga pa yung iniisip mo.
So what's the big deal? Anong problema? Di maghanap ka ulit ng ibang trabaho. Saka isa pa, kahit hindi ako umattend ng yoga class ko, it won't change the fact na nawala ka ng trabaho. Kaya huwag mo sa akin nililipat siyang galit mo.
Kaya mo pa ba? Ha?
Hindi mo talaga ako maintindihan, ano?
What do you mean by that?
Ikaw, isipin mo kung kaya mo ba.
I don't need you, okay?
Pwes, hindi rin kita kailangan. Umuwi ka mag-isa mo. Ma'am, sige na naman oh. Okay naman yung credentials ko eh.
Sorry, sir, pero wala na kaming openings na ngayon. Wala.
Balik ka na lang next time. Baka meron pa.
Huwag ka nga makulit! Don't call us! We'll call you!
Sige. Thank you ah.
Okay, thank you. Next, Mr. De Leon.
Good morning, ma'am.
Eh, ano plano mo?
Ewan ko. Hindi ko na iniisip yun.
Actually, you got two choices. Trip to Australia o trip to Ateneo. Mamili ka.
Mahal?
Hmm.
Naniniwala ka ba na ang lahat ng bagay ay nakukuha sa tiyaga?
Oo.
Sa tingin mo, suggestion mo, paano kaya kita makukuha? Sa tiyaga kaya o sa dahas?
Bakit kaya si Reset hindi ko makuha sa tiyaga?
Pakialam ko.
Ano?
Ha? Ha eh, ang ibig ko sabihin, baka naman hindi kayo ang magkatapat.
Siguro nga.
Mahal?
Oo.
Kailan mo kaya ako sasagutin?
Malapit na.
Talaga? <laughs> Lapit na, no? Today? Ha?
Rizette, pinibigay ni Mr.
Yes, ma'am.
Francisco, pa-fill upan mo raw sa aplikante tapos dalhin mo sa loob.
Oh. Okay.
Okay? Thank you.
Thank you, ma'am. Good morning, ma'am.
Good morning. Excuse me, miss.
Yes, ma'am.
Dito ba nakakakuha ng application form?
Good morning po. Ah, opo. Ito po ba yung pagiging executive assistant ni Mr. Francisco?
Mm-mm. Ito ba yon?
Ay, hindi po, ma'am. Nagkakamali po kayo. May natanggap na po eh. Pasensya na.
Ha?
May natanggap na.
Eh, 9 pa lang ah. Ang sabi sa admin nyo, 9:30 ang umpisa ng interview.
9 pa lang? Hindi. Alas 10. Good morning, ma'am.
Good morning.
Alas 10 na, kaya ibig sabihin niyan, you are the weakest link. Goodbye.
Sungit naman.
Eric, dumating ka na. Dumating ka na, please.
Excuse me. Reset.
Ay, naku, bakit ngayon ka lang? Ano ka ba? O yan. Fill upan mo yan. Pumasok ka na. Gamitin mo na ballpen ko.
Okay na to?
Okay na yan.
Thank you ah.
Bilis.
<laughs> Yun nga eh.
Eh, bakit ka pa lilipat eh? Ang ganda na ng pwesto mo doon sa kabilang trabaho mo.
Eh, I just want to try new opportunities.
Okay. May experience ka pala sa marketing, ha? That's definitely a plus.
Thank you, sir.
Thank you for your interest sa company namin. My assistant will get in touch with you.
I'd be honored to be a part of your company, sir.
Okay. May aplikante pa ba dun sa baba?
Wala ho ako nakita eh. Gusto niyo i-check ko?
No, it's okay. Nagtataka lang kasi ako, mukhang walang ibang aplikante. Thanks anyway.
Sige ho, sir.